Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon, nandito po tayo sa ating tanim na pipino. Ang variety po niya ay Legacy. No, napakaganda po ng Legacy. Malalaki po at mahaba at mabigat. At pangatlong harvest na po natin dito. No, naka-harvest na po tayo dito ng 200 kilos. At alam mo natin pag ikaapat, ikalima ay nataas din yan. At ngayon siguro pangatlong harvest ay nasa 150 kilos na siguro, no? Every 2 days po yan yung harvest natin dito. Yan po, nasa 1,000, kulang-kulang 1,000 na punuan ito yung tanim natin. At hindi pa nga ito sigurado maganda dahil ang panahon natin ay umuulan, mainit. O ngayon, ang init, sobrang init na naman. Pero salamat sa ating Panginoon ay nakaka-harvest pa tayo ng medyo maganda. At ito nang nangyari nga dahil sa ulan, init, at isa pa, no, na dili tayo pag araro rito sa gitna dahil busy nga tayo sa ibang halaman pananim natin. Kaya kahapon lang ito na araruan sa gilid, sa gitna para hindi mag-stock ang tubig dito sa punuan niya. Ayan, oh, ang ganda guys ang ating pipino. Yun nga. At yan lang po ang ating ano rito, yung tanim natin dito. At kita nyo ay na marami ng dilaw ang ating dahon dahil nga yan sa hindi tayo makaporma dahil umuulan, umiinit. No? Isang oras iinit, isang oras uulan. At minsan tuloy-tuloy pang ulan. At yan nga ang ginawa natin, no? Natubig nga dito dahil dito na pumunta sa gitna ang tubig, wala na doon sa punuan natin. Na dito nga talagang nadali dito dahil nung di pa natin napaararo dito yung tubig nasa punuan, kaya yan ang nangyari. Pero salamat na nakaka-harvest din tayo kahit papano. Dahil yan sa panahon, di natin talaga maiwasan ganyan kahit na anong treat natin, no? Kahit anong gamot natin, pag panahon ang Ang abnormal ay talagang ang ating pananim ay pangit din ang kinalabasan. Ayan, okay naman, no? Kahit papaano may tubig-tubig dito, nakaka-harvest pa naman. Pero sigurado ang ating pananim dito ay hindi siguro ito tatagal, no? Ilang harvestan lang ito, mamamatay na rin. Yan nga ang ginawa natin, oh. Yun guys, oh. Napakataas ng ating ginawa, no? Nasa 8 feet siguro to 7 pataas. Pero tingnan nyo, ay hanggang doon pa ang gapang ng ating pipino. Kaya namumulaklak pa hanggang sa taas. Ibig sabihin ay kahit dilaw na yung sa ilalim, ang sa taas green pa, ay siguradong makakabunga pa siya ng medyo marami-rami. No, hindi katulad nung mababa ang gapangan niya. Pag mga 5 feet lang, no, wala na, tapos laglag na yung mga ano niya, no, kaya yung tangkay niya, yung ugbusan niya, ito nalalaglag na, ito nga laglag na nga, oh. Pero mamumunga pa yan dahil mataas at nakalaylay na, pero nakikita pa ng sikat ng araw, kaya tutuloy-tuloy pa yan yung bunga niya, no? Ayan, ang taas nito guys, no? Kita mo, ang taas, no? Dito nga, pag dito ako kasi inararo na nga rito, siguro nasa 9 feet na yan. Ang taas ng ano natin. Pero kagandahan dyan ay mamumunga pa yung nasa taas. Ayan, oh, ang harvest natin. Kahit dilaw na sa ilalim, sa taas ay green na green pa. Yan ang advantage pag mataas ang ating gapangan. No, dito yan, no, dilaw na yan sa ilalim. Pero yung sa taas, no, ang ganda pa. Dahil yan sa gapangan na mataas, no? Gawin natin, yan lang po yung ano natin dito. Depende sa inyo kung susundin nyo, pero yan ang aming pamaraan sa ang ginawa namin na tinry namin, at ang resulta ay okay naman. Ano, ang bunga. No, selected naman tayo eh. Selected lang tayo naman ngayon para in case na bukas ay ganito, lalaki pa yan, may mag-order ay may ibibigay pa tayo.
Kaya araw-araw tayo nga minsan nag-harvest yan guys, oh, ang taas ng ating balag. Yan. Ang ganda pa sa taas, green na green pa. Yan, nagpaararo tayo dito. Kaya nga, nahuli na, pero dapat ang ating talagang ang pipino ay napakasilan sa tubig. No, yung naistakan siya ng tubig guys, ay talagang maninilaw yan. No, dapat lagyan natin ng kanal dyan sa gitna katulad nito. Pinararuan natin yan. Lumabas yung tubig doon sa may mga punuan at dito na pumunta sa gitna para makarecover, no, ang ating tanim, no. Lahat, ngayon nga na mamayang hapon ay magpupundicide tayo para makarecover ng maayos ang ating pipino. Ay, dito nga talagang basang-basa yan dito. Yan, basang-basa. Talagang ang lalim. Tingnan mo, may tubig na at sa dyan sa punuan wala na. Kaya dito na lahat pumunta. At ang bunga niya, ayan oh, hindi pa ang ako naka-harvest dito. No, malaki. Ayan oh, may mga bunga pa. Talagang nadali ng tubig, may mga naninilaw. At naninilaw na talaga ang iba. Pero dito, okay, okay pa. Dito sa kabila talagang dito kasi ay napakababa na area. No, sayang, no, ang dami pa namang bunga, yan oh. Ayan, ang ganda ng bunga. Ayan oh. Yan. Yan, susunod pang bunga. Ayan. Yan lang po ang ating activity ngayon. Salamat po sa inyo. At naway ingatan tayo ng ating Panginoon. Ayan, ang ganda pa. Salamat guys sa inyong lahat.